Yung naaalala ko kasi guys, andyan yun. Ayan mga ka-survival, nandito na ako sa ano, sa isang sementeryo guys. Ayan. So andito ako ngayon sa isang sementeryo mga ka-idol. At dyan sa unahan siguro guys, nalimutan ko na kung saan inilibing yung ano, yung ama ko. So pupuntahan ko dyan mga ka-idol, hanapin ko ngayon. Hanapin ko ngayon yung ano, yung libingan niya dito mga ka-idol, yung puntod niya, kasi nalimutan ko na talaga. Almost 9 years kasi ako hindi nakabalik dito guys. Kaya hanapin ko ngayon. So samahan niyo ako mga ka-idol at ayan, pakiramdaman din natin tong ano, yung sementeryong ito mga ka-idol. Ayan, medyo tahimik tong sementeryong ito guys kasi andito ito sa ano, sa liblib na bahagi, no, ng lugar na to. Ayan, susubukan ko ngayon na hanapin yung puntod ng aking ama, no. Ayan, matagal na kasi yun guys na hindi ako nakabalik dito. Ewan ko guys kung makikita ko pa ba yun. Parang nakalimutan ko na talaga yun guys.
Ay mga ka-idol, so parang hindi ko makita dito yung ano guys, yung puntod ng ama ko kasi sa tinagal-tagal na ng panahon guys na hindi na ako nakabalik dito. Nalimutan ko na talaga kung saan yun inilibing. Yun guys, parang hindi ko makita dito mga ka-idol, no? Nagbago na kasi yung ano dito guys, pormahan ba. Dati kasi mga idol dito yung ano, parang tawag nito, yung waiting, parang waiting shed dito guys pa. So nandito yun. Ngayon nawala. Nagbago na kasi yung ano dito guys, kaya hindi ko mahanap kung saan banda. Kasi parang inilipat na nila yung mga idol, no? Inilipat nila yung ano, yung waiting shed nila dito.
Pero susubukan pa rin natin hanapin yun guys. Baka sakaling makita natin. Pero kung sakasakaling hindi ko mahanap yun mga ka-idol, doon na lang ako mag ano. Gaya ng nakagawian ng mga kapatid natin, no. Doon na lang magsisindi ng ano, tawag nito, kandila sa malaking krus guys. Talagang hindi ko na mahanap yun guys. Ewan ko kung saan yun. Para kasi hindi yun dito eh. Naligaw na talaga ako dito sa ano, sa sobrang tagal mga ka-idol. Naalala ko kasi guys, andyan yun sa bandang ano guys, oh, yung ano. Pero ano kasi, maraming tawag nito yung kasi yung palatandaan ko sana dito guys, yung parang tawag daw, yung waiting shed talaga na nandito. Kaso tinanggal na. Kaya hindi ko mahanap kung saan na yun. Saan yung libingan ng ama ko. Yung ano niya. Kung saan nakalagay yung ano niya guys. Nakalimutan ko na talaga. Sa pagkakaalam ko kasi guys, parang dyan lang yun.
Kaso di ako sure kung diyan ba talaga yun. Kasi nga dati guys, wala pa ito. Itong ano, parang linyada na to. Wala pa kasi ito guys. Parang may Saan kaya nakalagay yung malaking cross dito guys? Wala talaga mga ka-idol, no? You know, nilipat yung ano guys. Tawag nito. Nilipat yung parang waiting shed dito guys. Kaya parang nalito ako sa ano. Nalito ako sa puntod ng papa ko. Wala talaga guys. Try natin pasukin dito mga ka-idol.
Yung naalala ko kasi mga ka-idol, dyan yun. Kaso pagpunta ko, wala. So talagang hindi ko na yun matatagpuan guys. Oo. Parang wala na talaga yung ano niya. Yung puntod ng ano ko, papa ko dito. Subukan kong puntahan yun mga ka-idol. Parang may naalala ko dyan.
Wala na talaga mga ka-idol. Hindi ko na mahanap. Wala guys, wala. Natabunan na siguro yun mga ka-idol, no? Kaya hindi na natin makita. Baka natabunan na nga guys. Yan mga ka-idol, so dito na lang tayo magsisindi guys, no? Hindi ko alam kung saan yun hahanapin guys. So, dito na lang tayo magsisindi.
Ayun guys, so hindi ko mahanap yung puntod ng ama ko dito guys, kaya dito na lang ako nagsindi. Ayan mga ka-idol. Maraming salamat sa inyong lahat guys. God bless po sa inyong lahat. At hanggang dito na lang yung videos natin. Medyo napapahaba yung videos natin guys. Thank you so much sa inyong lahat guys. God bless po.